Nay, babalik po ako kaagad bukas.
Anak, baka pwede pa magbagong isip mo. Tumakas tayo.
Opo, Nay, pero ngayon, ayoko munang umalis tayo.
Sigurado ka bang akong dahilan kung bakit ayaw mo umalis? Baka naman napalapit ka na kay Manolo at nasanay ka na sa marangyang buhay binigay sa'yo kaya ayaw mo umalis.
Hindi, Nay. Kahit kailan kayo pa rin at ang buhay natin ang hahanap-hanapin ko. Hindi ko kayo ipagpapalit.
Oo eh. Tama na yan. Baka magkaiyakan pa tayo dito. Tama na yan.
Apo, bumalik ka kaagad, ha?
Lola.
Aba, eh tingnan mo nga naman yan. Iba rin. Iba rin, oh. Sinusundo ka ng lolo mo.
Baka natunugan niya na may balak lumayas itong si Lumeng.
Nay, kalmado lang ho. Huwag kayong aaway. Lolo, pauwi na po ako.
I know. Pero gusto kong isabay mo na nanay mo.
Ho? Ah, ano hong ibig niyong sabihin?
Hindi ba tinanong mo ako kung pwedeng tumira sa villa ang nanay mo? So, nagdesisyon ako. Lumeng, doon ka na lang tumira sa Villa Quintana. At sabay nating aalagaan si Isagani. Hindi ba mas maganda yon?
Nay, ito na po tayo.
<laughs> Welcome sa Villa Quintana, Lumeng. Sana pag-enjoy ka sa pagtigil mo dito.